Tumama sa hilagang Luzon ng Bagyong Helen, kaya naman minabuti namin na makapanayam si Benguet Governor Nestor Fongwan para alamin kung ano na ang sitwasyon nila roon. Magandang hapon po, Governor Fongwan. Si Kirby po ito, kasama ko po si Sandro at si Habiba.
Hello, good afternoon po sa inyo.
Yes, Governor, matanong ko lang po, ano na po yung kasalukuyang sitwasyon niyo dyan hanggang sa mga oras na ito? Malakas po ba ang hangin at ulan?
Kaninang madaling araw, before 5 o'clock, after landfall ng Typhoon Helen dito, lumakas ng 5 o'clock. Kaya lang medyo naglaylo naman ngayon. Kaya siguro naman, although sinuspend namin yung classes in all levels from preschool hanggang college, yun naman precautionary measures lang yun. Sa mga lansangan naman ngayon bukas dito, kanina nag-cross yung Naguilian Road somewhere pero it's part of La Union. But per report ng DPWH people, bukas daw yung kalsada. As far as yung mga commodities na nanggagaling ng Benguet, yung highland vegetables, ano, yung mga semi-temperate vegetables, tuloy-tuloy naman ang pagkala ng mga vegetables na ito. And then palagay ko hindi mapuputol dahil even the roads, La Trinidad going towards Metro Manila and other parts of the country ay open naman. Kaya siguro no way that these commodities coming from the province of Benguet would be affected.
Governor, meron na po ba kayong report kung ano po yung lugar dyan sa inyo sa Benguet, yung matinding tinamaan ng bagyo?
Sa awa ng Diyos, wala po naman matinding tama dito, ano. Pinapantayan lang namin yung i-release na tubig sa Ambuklao at sa Binga. But per latest report ng Ambuklao at Binga, hindi pa raw na-reach yung elevation or yung water level that we are going to release excess water. So, halos normal pa rin dito sa probinsya ng Benguet.
Yes, Governor, kamusta naman po yung inyong rescue at relief operation po dyan sa inyong lalawigan?
Again po?
Kamusta naman po yung inyong rescue at relief operation po sa inyong nasasakupan?
Lahat naman, ano, actually, on standby lahat ng mga local disaster councils and lahat naman ng 13 municipalities ng lalawigan ng Benguet, naka-standby naman sila. Meantime, yung mga small scale miners, nabigyan na kami ng babala sa kanila kahapon na they have to suspend their small scale mining operations. Ito naman para sa kanilang kaligtasan eh.
Alright, Governor, malipat naman po tayo. Kayo po ay kilalang tagapagsulong ng paggugulayan sa lalawigan po, lalo na po ng organic vegetable farming. Ano po yung pinsala ang nakikita niyo pong likhain ng bagyong ito?
Siguro mayroon, definitely mayroon magiging damage dito, ano? But it would really be much na it would affect the supply of these vegetables. Mga organic naman, well, meron tayo, pero talagang hindi kayang i-cope up yung demand ng itong mga organically grown vegetables. But our farmers are doing well in order to cope up with the requirements ng kanilang mga demand.
Wala po bang inaasahang pagtaas po ng presyo sa mga organic vegetable dahil nga po sa matinding bagyong ito?
Siguro meron, pero hindi masyadong mataas, ano, hindi masyadong malaki. Ang sabi ko kanina, no, very much normal naman ang supply ng itong gulay na ito, ano. It will affect much yung prices ng vegetables.
Alright, panghuli na lang po, Governor, ano po yung mensahe po ninyo sa inyong mga kababayan dyan po sa inyong lalawigan at sa mga nakikinig po sa atin?
Of course, yung mga no, local disaster councils, they must really be prepared. At saka yung mga lahat ng sali, no, ng gobyerno, dapat bukas yun para sa mga preemptive evacuation at para sa mga evacuation centers kung nangangailanganin. Yung mga low-lying areas, kagaya ng upper at saka lower Agno River, we should really start vacating the place dahil hindi natin alam, ano, na baka mamaya o baka magre-release ang Napocor sa Ambuklao at Angat Dam. Eh, ang usapan dito na lead hour is 2 hours lang eh. So, have to start vacating. They have to move to safer grounds. Yan lang po.
Maraming salamat po, Governor Nestor Fongwan. Sana po ay maging maayos po ang inyong kalagayan dyan sa kabila po ng dumaang bagyo.
Yes, maraming salamat din po sa inyo.